What's up tat tao lubong? Siya gayam ni Teacher Flynn. Agin-agin nga vlogger. Awa magarod follower. Ay ko padasan man man ti ag vlog. Baring no agbalin Ta masad sa dutak mo. nga gis iscroll ti TikTok kin Facebook. kaya nalaka lang edit So game. Sa bali ti obra mi ni Commander. Kaya't mapanmi mi patarimaan ato. Sniper ni Bayaw. Ta ado ti rekrek naan na. mi pa up jay. Junction Luna. Ngumabang ag magbibiyahe kami ay kat mga 5 minutes pa lang nga biyahe may kat na eh maperperdi matanan hingga na dimanon kami San Francisco ay na po madina di rin ay nakiti grabe ag overheat gaya man ay ka manerbius kami ay ka napangkam nagtambay ah dyan waiting shed pinadpadas pa ni commander nagkon contact no sino ti mabal matawagan nga sundo ka ay nalaki di pa naguray may limabas matlap manong oras sa dua talo oras nga nagururay kami kasla kami lang at timang giant waiting shed nga nagururay ay na Diyos ko apo ah. pakawanom. ay na firme, amin nga lumabas nakamotor na kalugan ti long distance relationship dati doang at talag kita manor oras nagtamtambay di waiting shed nagbain agoy baglangan ng time may ati kaanakan ni commander nga to the rescue ay ko pinagpaguyod min ati nga sniper in panmedia San Isidro motor shop tap na may singpada at overheat na kaya yung bagada mga kaya nga sangwon pati jay sakit na nga ipan may kumajay junction ay kaya yung min ah at nabisbisidan kami matunan akin pamiriandaan mitin tinong sundukan kanya derderetso may jay junction na pang kami nag jollibee o diba tab no agas mo basit pa naka dismayakin stress gapukin ato yung motor ay kaya dinalpas kami na aga nagawid kami taman lang nga ro dumanon kami mutlang asidig jay naka waiting shed nga nagururayan may apos at paglabas mila di Camp Alan ti makalong kalong nagloganan me o gasolina na naudupan kami anya laki dito, kinamalmalas ti okis ti kamatis na ata nga paspasama kin ti kinamalas ti aldawon ay ay ka nagtuntulak kami nga na station ah ka di nakagasolina kami tuloy ang biyahe dumanan mo lagar dago pa nun at masabat ni tudon, ay sus Pilitan mga agsardeng kami, nagururay kami manen, tapos di nakadanon kami di boardingan ako uh, hi salamat apo rek as kas ano kod nakasurvive kami kasi gayam nagtultulangan mi Jay Jollibee ako uh, syempre take out yan para kinisimang ke Jay lang apo thank you numan adati mayat nga hagbuya salamat